Kung ito ay nagva-violate sa anti-cybercrime law, so halimbawa online libel, defamation, di ba? Pwede ho yan, pasok ho yan. Yun hong ating anti-cybercrime law ay gumagana po. At pwede ho nila itong gamitin laban ho doon sa mga nagpapakalat ng mga deepfake content, ng mga AI-generated content na anyone finds offensive. Lalo ho kung talaga hong nakasira ho ng ating imahe. And I think I also encourage lalo ho yung mga kaibigan ho natin sa media na marami ho sa ating mga kaibigan sa media na ginawa na ho ng deepfake, ano, na pinalabas na sila ay nag-e-endorso ng kung ano-anong mga produkto. I will advise na lumapit ho sila sa ating mga ahensya ng gobyerno. And at the same time, tayo naman po ay nakikipagtulungan po ngayon sa, meron ho tayong ongoing partnership with Cybercrime Investigation and Coordinating Center. Pagtitignan din ho namin ano ho yung pwede hong gawin ng Digital Pinoys at ng CICC para ho ma-take down din ho itong mga AI-generated contents na to. Pero syempre, yung mga personalities po na apektado ho talaga ng mga deepfake content, ng mga AI-generated photos na nakakapanira ho sa kanilang imahe, yung may mga intention ho na sirain ho ang kanilang kredibilidad, ay maganda po, sila ho talaga dapat ang maging primary complainant.